Oplan. Daghang pagmahinabi pinaagi sab ni Lilord. Lilord?
Okay, daghang salamat dyan, no? Dili lang kay sa mga scholarship o unsa pa ng mga gipang interview diya sa atong mga sa akong kauban. So naa po dinhi nga giingon nga Oplan Kahayag, no? Oplan Kahayag sa barangay ni Congressman Karlo Nograles kini istoryahon og ihatag kanato ni Lorna Pinisius Balon. Lorna?
Maayong buntag, Congressman. Ako nagpasalamat jud ko diya dapit sa among sa sapa di sa may kuan, di sa may San Riverview.
Murag
San Isidro Labrador. Oh, katong mayo lang gani na kuan, Congressman. Salamat jud ko kay sa 18 ka tuig lang, nagpuyo lang ha nga nasugaan lang mi, way labot sa lain pang tuig, 17 ka tuig na ko nag muhug na nag 35 ka tuig na mi diha. Kanang lugar mapagsuga. Nga giingon nila nga di gyud masugan, napildi na lang yung papa mo na ingon nila nga pakitang tao lang, di daw madayon. Nasiga man gyud, siga gyud lang mata tanan.
<laughs> Nagsiga gyud ha.
Siga gyud lang mata. Oh, di gyud ko maula maingon sa ilaha kay nagsiga man gyud. Oh. Kay inay primero ingon nila gihigda lang poste. Higda lang.
Dili na ito.
Front lang. Pag ingon pagtindog, tindog lang by wire. Mo to akong giduol ng mga tao. Unsa man gyud? Naa gyud na wire, unsa wala gyud. Isa naa gyud na. Kay di gyud na mo porma diha og wala das Carlo. Mo to ningon ko nga sa panahon pa ni mama siya ang purok leader diha. Ila pa nang gilihok ba gyud na nadayon. Daghan kay nagbabag. Panahon si Samuel na nga, mingon ko, "Manoy, hangyo gid tang musiga gini dire." Kato nasulod ka dito nga unsa to inyong gi kuan didto nga request namo. Napadayon jud.
Hayag na kay ron.
Hayag na jud. Sa mo ah. Sa ilangit yun. <laughs> O to ingon to ko nga, "Manoy, kaluyan Manoy, mahangyo gyud ko ni kapitan nga ang kanan lang yung sodium puhon kapitan. Kay mo gyud ang kabalakan sa mga batanon. Nga di ko gusto nga magabian akong anak diha. Nga di makauli og sayo. Kat halos na tanan diha ng mga kabuang sa mga batanon. Bese mag napaisugaan ang kilid, nanugsupsop og nga marijuana diha, mo nang di ko gusto.
Tinuod na.
Oh, tinuod jud na. Mo nang ako anak nga 15 anyos, di jud ko gusto magabian sa gawas. Magsunod jud kog bunal. Kay di jud ko gusto masugamak. Magsalamat jud kay Carlo sa imo congressman. Mo lang na.
Okay, daghang salamat, Lorna. Ayog sige tabon diya gunitin ang microphone. No?
Pwede
Okay. Si Lani Alolor, no? Kini musulti siya parte sa CMAP o sa PhilHealth. Og naa po siya i-request daw. Sige, atubang sa kamera lan.
Ay, maingot to ako dahil sila ni Alolor, kaning head family ko ni Sir Carlo. Kaning mapasalamat ko kay Sir Carlo kay sa giingon nga ang PhilHealth walay sulod, pero ako ang naggamit 3 years nagagigamit na ako na wa na gani daw sulod ingon pa sa team eh, sa tira?
Emergency.
Eh, DMC.
Ay.
Pero sir, na-admit man ko atong March, sir. Pero nagpasalamat lang gyapon gyapon ko, sir, kay bisag niingon sila nga walay sulod, nanglingkamot lang gyapon akong bana nga moadto sa CMAP. Na CMAP gyud akong mga tambal. Tapos napakay ko gipirmahan nimo, sir, nga 25 wala pa gyud ako nagamit para opera sa akong mata. Pero sir, napagay ko isa nga request. Pwede mo request suga lang sa mua.
<laughs>
Wala pa gid mi suga dito, sir. Nami suga dito naga kuha lang mi, sir, tanang Muslim area, sir.
Murag ka ng inyong lugar, murag mao siguro nang naiproblema sa dalan.
Oh, mao gid na.
Na mao na.
Pero ako pasalamat gid ko kay attorney og sa iyang papa, kay sa iyang papa pagdagan sa iyang papa 1995, akong anak nga gioperahan siya ang nagluwas si congressman. Mao na. Pagkasunog ko sa akong balay, nakatabang lang gyapon si congressman. Di daghan kayo salamat sa imo, sir, kay bisag ginagmay nga akong request, sir, di man gyud ka mo balibad, sir, imo man gyud pirmahan, sir. Daghang salamat, sir, sa imo.
Daghang salamat, Lani Alolor. Sa gisulti ni Lani Alolor ganina nga ingon daw nga ang PhilHealth daw ni Speaker og ni Congressman Carlo walay sulod. Kini karon ang makasulti, no? Makasulti si Susan. Okay. Ah, si Susan musulti sa tinuod nga giingnan siya sa iyang mga silingan, no? Bag-o lang ni siya nga giingnan sa iyang mga silingan. Hoy, kanang PhilHealth ni Congressman wala na nay unod. Susan, isulti.
Ah, tungod today, Congressman, ako si Suzette Bistodio. Bag-o lang nakagawa sa hospital. Nagamit na ko to imong PhilHealth. Daghan gyud kayong salamat.
Sige, ay hilak sige.
Pangalan sa imong anak?
Isulti sa tinuod.
Suzette.
Pilay nagasto?
Sa bata po, sa bata lang 10,000 na.
Sa imo?
3,500 sa ako ah. Oo.
Nya, kuha sa PhilHealth tanan?
Na zero balance.
Zero balance.
Ayun, zero balance.
PhilHealth, PhilHealth tanan.
PhilHealth na, Zero balance.
PhilHealth.
Ha?
Salamat, sir.
Mao na nang giingon, ha?
Ikaw kay salamat, Congressman.
Okay, sus. Relax lang, relax lang. Eh, kay karon si Mader, diri Mader. Kini siya magrepresentar sa mga senior citizen. Kay wala may nagkuan din ni party senior citizen.
Labi na sa kay God na sa taas nga nagtan-aw sa tuwa, nag-guide unsa man atong buhaton.
Idol sa
Ako si Gloria Ridunya taga St. Peter Julian Imart. Kung unsa man galing ang among mga problema sa among tambal, labi na ako na ako'y mga <clears throat> maintenance.
Maintenance, oh.
Sa akong high blood, sa akong heart. Kanang madto may kay ano kay kanang lulit gani pagutalan siyang mag ano sa mga tambal namo. Dako gid akong pasalamat kay congressman, sa tanan nga mga members na nagaano sa mga kuan ninyo kanang
Ang microphone iduol.
Inyong programa kay dako ang tabang sa mua, labi na sa akong mga anak. Naapod ko school kuan ba apo nga scholar na third year high school. Sherilyn Del Socor. Salamat.
Ha, okay, daghang salamat. Mao ning atong sinanay, no, nga giingon nga dual citizen, ha? Filipino citizen o senior citizen pa gyud. Ah, dual. Daghang salamat og mga kaigsunan, mao kato ang mga constituents ni Congressman Karlo Nograles nga nakaabil in town sa mga proyekto. Balik diya kanimo, Aljun.
Okay, daghang salamat, Lord, no? Ug syempre, tagaan po natong panahon si Kapitan Oibia aron natong mahibaw-an labi na sa Barangay 9 kung unsay mga plano, mga programa niya isip bagong barangay kapitan dinhi sa maong barangay. So Kap, unsa may mga plano nato, sa mga damgo nato, unsay mga proyekto nato na ma-expect sa atong katawhan dinhi sa Barangay 19?
Thank you, Congressman. Sumala sa akong giingon, after identifying these projects ni Congressman Nograles, it is my commitment nga ako ning suportaran. I will have to identify the prevailing problems sa Barangay 19B sa records ug sa inspection. I will go around purok by purok. Akong istoryahon ang mga tao sa ilang mga problema aron hatagan ako og solusyon. I would like also to address myself to our principal. Kay kining atong barangay government, dako kanig role kining atong public schools. Labi na sa Dison Elementary School nga gipanguluhan sa maanyag natong principal si Mrs. Fabian. Kaya way cooperation from her office, maapektahan ang atong activities dinhi sa atong barangay. Kini lang karong paghimo sa atong medical mission, ug wala pa ni mahigugma si Mrs. Fabian ni Congressman Nograles og sa tanan ninyo mga nagpuyo sa Barangay 19B, matay tuwa kita sa karsada ron. Pero kadlawon ba taon si Ma'am nagpalimpyo diri aron lang mapaabi-abi tang tanan, hilabi na sa atong congressman og sa iyang staff o mga doctors o mga nurses. Ako ning panghinauton nga kining gawi nga gipakita sa atong principal magpadayon ni aron makahatag po nato og maayong pagdumala sa atong Barangay 19B. Kay this is a public building, dunay mga panahon nga ato po ning gamiton sa higayon nga dili po nila gamiton. Og kaninyo mga lumulupyo sa Barangay 19B, Akong ipasalig kaninyo nga kadtong wa mahuman nga proyekto sa mingaging administration, akong paningkamutan nga kana matiwas legitimately, legally. Og kadtong wa nyo makita ang wa nila buhata, akong paningkamutan nga mataw og mahimo nako na during my administration, of course, with the support of our beloved Congressman Karlo Nograles. Kining tanan, mga higala, akong paningkamutan with your support, ako ning paningkamutan nga ako ning mahimo isip inyong barangay captain sa Barangay 19B. Thank you. Ug daghan salamat kaninyong tanan.
Salamat.
Salamat kayo, Kapitan Ruding Huybia, no? Salamat kayo.
So, project performance oriented.
Yes.
Ug alang sa kasayuran sa tanan, labi na sa Barangay 19-B, mao ni ang mga projects na ato nang na-implement. Ang previous na mga latest projects nato kaniadto kini mga pag nato sa El Rio Phase 5 and 4B, 4.5 million, naa pa gyud sa El Rio Phase 2 and 3, 4 million. El Rio Phase 1, 500,000. El Rio Phase 4A, million pesos. And duna pa gyud San Antonio Village, 1 million, Rolling Hills, 500,000, Riverview, 500,000, Auhag Village, 1.2 million, Mineral Village, 1 million, Teachers Village, 1 million, ug sa AMARD, 500,000. Ug karon sa 2010 naa pa gyud tay 1 million na coming worth of roads. Ang uban nato mga project apil ang fogging operations, ang Oplan Kahayag na atong nahisgutan sa Riverview Village, dunay 75 ka households na nakabenepisyo. Naa pa gyud tay covered courts na bago lamang ang Fatima, repair and rehab dito na 500,000 covered court nato, ug sa Hilltop na 2 million pesos. Duna pa gyud tay mga CMAP, syempre. Gikan sa 2008 2009, duna kitay na serbisyohan na 3,640 beneficiaries. Ug siyempre pa sa PhilHealth beneficiaries nato sa Barangay 19-B na mukabat na sa 1,600 na mga libreng PhilHealth. Naa pa gyud mga financial assistance sa CFAP nato, 1,200 beneficiaries ug mga wheelchair recipients nato. Ug siyempre pa ang scholars nato nagpadayon lang gihapon para sa USEP, sa UP ug sa private schools nato pinaagi sa CHED. Ug siyempre pa sa mga dili college scholar kun dili vocational scholar, naa pa gyud tay scholarship sa TESDA. And of course, ang iCare program na nakahimo na kita og ornamental arc welding training, hairdressing training ug guitar making dinhi sa Barangay 19-B ug daghan pa mga umabot na kaayuhan pinaagi sa among pagkahiusa karon sa Barangay Council ug sa Barangay Hall sa Barangay 19-B. Maka-expect yun mo sa 19-B ug mas daghan pa mga proyekto, mga programa. So kanyang tanan, daghang salamat. Maayong adlaw.
Mga kaigsunan, inyong nadungog ang batanon nga congressman sa unang distrito sa siyudad sa Davao, Congressman Karlo Nograles. Ug usbon ako, salamat kaayo kay Kapitan Rading Huybia ug ingon man usab kay Kagawad Andy Ricones ug kay Kagawad Ezekiel Tumines Jr. ug sa atoang principal Ma'am Josephine Fabian ug kaninyong tanan, mga kaigsunan nga naa dinhi karong nga adlaw. Mao kadto naglangkob sa programang Oplan Kalamboan sa Barangay ni Congressman Karlo Nograles, kining inyong alagad sa kahanginan, Aljun Narciso Layaw.
Siya ang taong handang tumulong sa'yo. Siya yung tipong laging inuuna kayo. Di napapagod, kayod ng kayod, maaasahan, madaling lapitan. Kasama mo sa hirap at ginhawa, karamay mo kapag mayroong problema. Handang tumulong sa'yo, siya'y karamay mo, kasama mo. Siya yung laging kahalubilo kahit sino ka pa. Siya yung tipong aasikaso sa kalagayan mo. Di siya susuko, siya'y may